Guys, narita ron diri sa Magdagangdang Falls no, di sa Pasian Monkayo. So diri mi naligo sa babaw sapa kay uh, daghang tao do sa ubos oh. Hmm. So atong adtuon diri lang kaning itawag nila og tubod ba. So tinugban diri sa tubig. So kani nga sapa god tubod ra ni siya. Uh, mo nang bisag usa ka kusog sa ulan, dili gud ni siya mo lubog. So yan, tanaw nato diri guys. So sa katong gusto mo laag diri no, adto lang mo diri sa Barangay Pasian Monkayo. So duol ra ni gikan sa highway. Nasa ni sa mga duha ka kilometro or isa. Yan. Okay. So yan, mo ni siya guys. So kung makita niyo dia, wala na siya sapa no. Oh, wala na sapa. So diara siya tubod. Gibutangan lagos. Na dia gikan ang tubig. Nang nay bato. No. Na nay nabangag da. Ayan. So ingani ka nindot ang tubig diri kay presko pa kayong tubig. Wala gyud siya ihalo ba. Ayan guys. Oh. Ay, bawal na diya.
Ah, bawal.
Ayan. So tuon gyud nato ni sa kina tuburan gyud guys. Okay. Medyo hait lang ang bato, no, kay solid kayo. So kinahanglan mo nga magtsinilas diri kung mo ani mo kay hait ang bato.
Ha?
Ayan. Eh.
Piliin ko ito no.
So ayan guys.
Sapa kung guro na sa una.
Oh. So diri gikan ang tubig. So ayan.
Ah, gikan siya sa langog.
So mura siya og langob no. Ayan. So kana lang, diri ra ni makita nimo sa Magdagangdang Falls. So kana lang babus.